Yon, magandang araw po sa lahat. For today's video ay magagawa po tayo na itong ating extension para dito sa ating ginagawang workshop. So ngayon guys ay hindi po tayo makapag content or makagawa ng vlog na related po sa ating metal crafts or custom crafts dahil tayo po ay lumipat na po dito sa Batangas. Kasama ko dito guys si Ben and Lyn Chocolate Incorporated. So kung may makita po kayo na nagpo-promote ako ng kanyang products ay wag na po kayo magtaka dahil tayo po ay nangungumisyon sa kanya. Ayan. So ngayon guys, kakatapos lamang po umulan, bali yun, alas 9 na, so medyo na-delay yung ating start nitong ating pagbubuhos ng poste. Nakapagbuhos na po ako ng isang poste, bali meron pa po tayong tatlo pa. So isa dito, tapos meron po tayong dalawa dito sa gitna. Ito po ay extension ng ating bahay. So ito po yung bahay natin, maliit lang and hindi naman tayo makapag-ikot dyan, kaya tayo po ay gumagawa dito ng extension. So plan dito guys ay gagawin po nating vlogging area. Siyempre yung ating lugar guys ay tinaniman na rin natin ng halaman para meron po tayong aanihin pagdating ng araw. O, di ba? So yun guys, umpisahan na natin tong ating ginagawang project.
Guys, tapos na natin buhusan yung tatlong poste. Yung isa hindi na puno pero okay na yun. Pwede na natin gamitin yun pag natuyo. Ayan, so hanggang dito na lamang muna at mamaya ay magpa-farming naman po tayo. So dito guys ay meron po tayo mga ginawang balag at yan po ay tataniman natin ng patola. So thank you guys!